Inanunsyo ng Provincial Employment Service Office ng Isabela ang pagsasagawa ng isang province-wide job fair sa darating na ika-25 ng Hulyo mula alas 8 ng umaga hanggang alas 3 ng hapon sa ground floor, Isabela Queen Park, Capitol Compound, Alibagu, Ilagan City. Sa inilabas na anunsyo, inabisuhan ang mga aplikante na magdala ng kanilang updated resumé, photocopy ng diploma at iba pang kinakailangang dokumento para sa pag-apply. Para naman sa mga employer, kailangang isumite ang Letter of Intent na naka-address kay Ms. Cecilia Claire Reyes, listahan ng job vacancies na may detalye ng kwalipikasyon at bilang ng bakante, job poster at mayor's permit. Bukod dito, may one-stop-shop rin para sa mga ahensya ng gobyerno na mag-aalok ng kanilang mga serbisyo katulad ng PNP Isabela para sa mga kukuha ng police clearance, Social Security System, Pag-IBIG, Philippine Statistics Authority, PhilHealth at National Bureau of Investigation. Layunin ng aktibidad na makapagbigay ng direktang oportunidad sa mga job seekers at makahanap ng kwalipikadong aplikante ang mga employer. Idol, parang bumibilis ba ang pagtanda? Ang dahilan, humihina ang cell division o pagpapalit ng bagong cell habang nagkakaedad. Natutuyo ang balat dahil sa paghina ng elasticity. Para mapigilan ito, mag-DTX 500 na. May antioxidants at vitamins, polyphenols at flavonoids na pumipigil sa collagen degradation. Sikreto sa pagiging young looking mo. Para maging healthy, mag-DTX 500 palagi. Para sa IFM News, ako si Idol Sena Marie Akdang. Idol!
IFM News.